Hello, so, magandang araw po ng linggo sa ating lahat. Ngayon po ako naman po ay nagbabalik naman po at ngayon naman po ay atin naman pong ibabahagi sa inyo ang mga kahulugan ng numero sa inyong mga panaginip. So kung kayo po ay nananaginip ng kung anong bagay ay mayroon din pong ay big pahiwating kahulugan na katumbas na numero. Sa inyong mga panaginip, anumang bagay ang inyong napapanaginipan, ito po ay may katumbas na numero. Ito po ngayon ang ating aalamin. Kung kayo ay nananaginip ng isang ataol or kabaong, ito po ay numero 4. Ayan po ang kabaong or ataol. Ayan po ay numero 4. Kapag naman ang ahas ang inyong napapanaginipan, ito po ay sumbilo ng numero 1, 8 at 14. Yan po ang ahas. Kapag naman ikaw ay nananaginip ng abo, ito po ay numero 3 at numero 5. Kapag naman apoy ang inyong napapanaginipan, ito po ay simbolo ng numero 5 at 13. Kapag naman alahas ang inyong napapanaginipan, ito po ay numero 36. Kapag naman ikaw ay nananaginip ng isang binata, ito po ay sumisimbolo ng 26, jess at 21. Kapag naman bibig ang inyong napapanaginipan, ito po ay numero 9. Kapag naman bintana ang ating napapanaginipan, ito po ay numero 4. Kapag naman tayo ay nananaginip ng isang baka, ito po ay numero 34. Kapag naman tayo ay nananaginip ng bulaklak, ang numero po ng bulaklak sa ating panaginip ay numero 6, 24, at 26. Ayan po ang bulaklak. Kapag batang babae, ito po ay numero 6. Kapag batang lalaki naman, ito po ay numero 7. Kapag naman ikaw ay nanaginip ng barel, ito po ay numero 7, 22 at 38. Kapag naman nabuntis, kapag na magbuntis ang inyong napapanaginipan o mataba, ito po ay numero 6 at 26. Kapag babae naman ang inyong napapanaginipan, ito po ay numero 8 at 9. Kapag babae ang inyong napapanaginipan. Kapag kayo naman ay nakakapanaginip ng isang balisong, ito po ay numero 29. Kapag naman bagyo, ano naman ang bagyo? Ang bagyo po ay sumisimbolo ng 33 at 36. Kapag naman ikaw ay nakakapanaginip ng kamay, ito po ay numero 5. Kabuti naman ang sa inyong panaginip ay numero 20. Kapag kayo naman ay nanaginip ng isang kabayo, ito po ay numero 11 at 22. Kapag naman sa inyong panaginip ay nakakita ka ng isang kalbo, ito po ay numero 10, 20 at 30. Kapag naman ikaw ay nananaginip ng isang dalaga, ang numero sa dalaga ay 16, 18 at 24. Kapag naman ikaw na nakakapanaginip ng isang duling, ang isang duling sa panaginip ay numero 23. Kapag naman ikaw ay nanaginip ng dugo, ito po ay sumisimbolo ng numero 6 at 8. Kapag naman tayo ay nanaginip na tayo ay nagagalit, ito po ay numero 17, 13 at 23. Kapag naman tayo ay nagtinanaginip ng isang hubad, ito po ay numero 2 at DC 8. Kapag naman ikaw ay nanaginip ng ikaw ay hinahabol, ito po ay numero 33. Kapag naman tayo ay nananaginip ng mga isda, anumang uri ng isda, ito po ay sumisimbolo ng numero 6, 26 at 32. Kapag naman tayo ay nananaginip ng ilog, ano naman ang ibig sabihin ng ilog? Ito po ay numero, numero 16, 26, at 36. Kapag naman tayo ay nananaginip ng isang ibon, ito po ay numero 3, at 33. Kapag naman tayo ay nananaginip na umiiyak, ito po ay numero 36. Kapag tayo naman ay nananaginip ng isang lalaki, ito po ay numero 1. Kapag ang langit naman ang ating napapanaginipan, ito po ay numero 38. Kapag sa atin namang tapanaginip, tayo ay lumilipad, ito po ay numero 33. or kahit na sinong lumilipad, ito po ay numero 33. Kapag sa ating panaginip naman ay lupa, ito po ay numero 30 at 34. Kapag naman ikaw ay nananaginip ng mga kuto, ito po ay numero 3 at 33. Kapag ikaw naman ay nananaginip ng isang kalabaw, ito po ay numero 34. Kapag naman ikaw ay nananaginip ng maraming tao sa iyong panaginip, ito po ay numero 36. Kapag naman ikaw ay nananaginip ng isang mabaho, ito po ay numero 30. Kapag naman ikaw ay nananaginip ng isang matandang lalaki, ito po ay numero 37 at numero 10. Ang matandang babae naman ay numero 12 at 34. Kapag naman ikaw ay nakakapanaginip ng isang manok, ito po ay numero 3 at 33. Kapag sa inyo naman panaginip ay napanaginipan mo ang isang mata, ito po ay numero 23. Kapag naman sa iyong panaginip ay nakakakita ka ng magina, ito po ay... ...numero... ...sa-is... ...at 16. sa is Tika lang na. Ito yung nalang muna. Wala lang aking tubig dito. Okay. Sa mag po. Sa inyong panaginip ay mag-ina. Ito po ay... ...numero... ...sa-is... ...at 16. sa is 6. Kapag naman ang inyong panaginip ay... ...ikaw ay nakahiga. Ito po ay... ...numero... ...trentay-uno... Kapag ikaw naman na sa inyong panaginip, ikaw ay nahulog. Ikaw ay nahulog sa iyong panaginip. Ito po ay numero 14. Ito, pag ikaw naman ay nanaginip ng isang payong. Kapag ikaw ay nanaginip ng isang payong, ito po ay numero 9. So, ayan po lamang ang ilan sa mga numero na ibig sabihin na katumbas na mga numero sa inyong mga panaginip na maaari ninyong tayaan. Kung kayo ay na, na, ay maaari ninyo iyang tayaan sapagkat ayong panaginip na yan ay maswerte po. So ayan po lamang, maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.